Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Pilipinas Weather Ngayon. Narito na ang ating update tungkol sa Severe Tropical Storm Paolo o may international name na MATMO ngayong araw ng Biyernes, October 3, 2025. Kung bago ka lang sa ating channel, please like, share, and subscribe para lagi kang updated sa panahon. Salamat sa iyong suporta. Mga kababayan, nananatiling malakas habang patuloy itong kumikilos pakanluran sa mga susunod na oras. Inaasahan ang landfall nito sa pagitan ng Isabela at Hilagang Aurora. Ayon sa pinakahuling datos sa Tropical Cyclone Bulletin number 10 ng PAGASA, kaninang alauna ng madaling araw, ang sentro ng Severe Tropical Storm Paolo ay nasa 250 km silangan ng Baler, Aurora. Taglay nito ang maximum sustained wind na 95 km per hour at malapit sa gitna, at ang pagbugso ay aabot hanggang 115 km kada oras. Patuloy itong kumikilos pakanluran sa bilis na 25 km kada oras. Ang bagyo ay may lawak na hangin na umaabot hanggang 350 km mula sa gitna, kaya't marami sa ating rehiyon ang direktang maapektuhan nito. Mga kababayan, itinaas na ang mga sumusunod na Tropical Cyclone Wind Signal. Signal number 3, Storm Force Wind na may 89 to 117 km per hour na hangin sa mga lugar ng hilagang bahagi ng Aurora, malaking bahagi ng Isabela, Hilagang Quirino, Hilagang Nueva Vizcaya, ilang bahagi ng Abra, Benguet, Ilocos Sur at La Union. Ang epekto nito ay katamtaman hanggang malubhang pinsala sa kabahayan at infrastruktura at pananim. Habang signal number 2 naman o gale force wind na may lakas na 62 to 88 km per hour na hangin sa mga lugar ng Southern Cagayan, natitirang bahagi ng Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Aurora, bahagi ng Nueva Ecija, Kalinga, Abra, Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur at La Union. Ang epekto nito ay banayad hanggang katamtamang pinsala lamang. Habang signal number 1 naman, strong winds na may lakas na 39 to 61 km per hour. Ang lugar ng natitirang bahagi ng Cagayan kasama ang Babuyan Island, Quezon kasama ang Polillo Island, Camarines Norte, hilagang bahagi ng Camarines Sur at Catanduanes, pati ang Bulacan, Tarlac, Pampanga at Zambales. Ang epekto nito ay minimal hanggang banayad na pinsala. Paalala sa mga posibilidad na mga lugar na dadaanan, patuloy po tayong mag-ingat at maging alerto mga darating na oras. Dahil meron pa itong posibilidad na mas tumaas pa ang signal number na ibinigay sa bawat lugar. Maari pa itong itaas na signal number 4 kung lalakas at magiging typhoon bago tumama sa lupa ang bagyong Paolo. Bukod sa malalakas na hangin, nababahala rin ang PAGASA sa mga sumusunod.
Malalakas na pag-ulan, inaasahan ng malaking bahagi ng Hilagang Luzon ay partikular sa Cagayan Valley, Cordillera at Ilocos Region. Asahan ang flash flood at landslide, storm surge, posibleng umabot 1 hanggang 3 metro ang taas ng alon sa mga mabababang baybayin ng Ilocos, La Union, Pangasinan, Zambales, Cagayan, Isabela, Aurora at Quezon. Sa dalampasigan at dagat naman, may gale warning na rin na seaboard sa Northern at Central Luzon. Ang hangin at alon hanggang 11 metro sa Isabela at Aurora, hanggang 6 na metro naman sa Cagayan at 5 metro naman sa Ilocos at Babuyan at 4 na metro naman sa Batanes at Polillo Island. Babala, para ligtas, huwag munang pumalaot ang lahat ng uri ng sasakyan pangdagat sa mga baybayin. Mga kababayan, kung mananatili ang kasalukuyang bilis at direksyon, posibleng maglandfall si Paolo sa Isabela o Hilagang Aurora ngayong umaga hanggang tanghali. Pagkatapos nito, tatawid ito sa Hilagang Luzon at lalabas sa West Philippine Sea ngayong hapon. Hindi isinasantabi ang posibilidad na ito'y lumakas bilang ganap na typhoon bago maglandfall o palabas ng West Philippine Sea. Narito ang epekto sa mga rehiyon. Sa rehiyon ng Luzon, asahan ng matinding ulan, pagbaha at landslide lalo na sa Cagayan Valley, Cordillera at Hilagang Aurora. Metro Manila at Calabarzon, malalakas na hangin at pagbugsong ulan, posibleng pagbaha sa mabababang lugar. Sa Visayas at Mindanao naman, kakaunting epekto lamang ngunit may dalang maulap na kalangitan at isolated thunderstorm dahil sa habagat na hinihigop ng Bagyong Paolo. At para sa ating safety reminders mga kababayan, manatili sa loob ng bahay kung sakop ng signal number 2 at 3. Huwag nang maghintay pa ng abiso bago lumikas kung nakatira ka sa landslide prone at flood prone areas. I-secure ang mga gamit, bubong at alagang hayop. Magdala ng go bag, tubig, pagkain, flashlight, radyo, gamot at importanteng dokumento. Ugaling makinig lamang sa opisyal na update ng PAGASA at sa mga lokal ng pamahalaan. Muli, ito ang Severe Tropical Storm Paolo International Name MATMO. Nasa loob na ito ng Philippine Landmass at inaasahang maglandfall ngayong umaga o kaya hanggang mamayang tanghali. Patuloy tayong magbantay at maging alerto sa bawat oras mga kababayan. Ito ang Pilipinas Weather Ngayon. Salamat sa iyong patuloy na pagtangkilik at suporta dito sa ating channel. Please like, share, and subscribe para lagi kang updated sa panahon. Ito ang Pilipinas Weather Ngayon na lagi nagpapaalala, maghihanda, magiligtas, magialerto, ingat tayong lahat.